Hello, yan o, nangahinog ng bungang rambutan. Yan, nangahinog na, mga idol. Ang dami. Lagyan nilang lambat sa ano, gilid para hindi masagi-sagi. Ayan, sinusuportahan nila ng lambat. Sa amin ang hinog. Yan, pag ganun, yan o. Oh, hinog. Yan o. Malawak yan hanggang doon sa dulo, mga idol. Pero hindi pa lahat. Hindi pa nasabay-sabay yan. Wow. Sarap ng hinog ng rambutan. Yan. Yung bagyo, maraming ano, bali na sanga doon. Doon banda sa gitna. Doon yun. Yan, doon banda sa gitna. Daming bali na sanga. Kaya sayang lang yung mga ano, mga bunga. Ang dami pang green, oh. Hindi nagsabay-sabay. Hindi sabay-sabay ang hinog. Dito kasi ako sa labas, lumabas ako kasi nagtabas yung mga buhay dito. Ayan. Sa tabi ng kalsada. Yan, kalsada maliit. Yan, may dumaang motor. Doon sa likod, yan yung pader yan, oh. Yung likod niyan, yan yung farm. Yan, oh. Ito yung kusina. Tapat. Bubong na yan. Kusina. <clears throat> Yan, so dito na lang, mga idol. God bless. Thank you. Maraming salamat.